Ang ngipin ko nadurog sa helmet na ano sa manobela, eh, ganon.
Hello mga kachats! Kumusta po kayo? Today's vlog nga pala ay pumunta nga ako sa bahay ng kanto ni Ilocos Sur at sa hindi inaasahan ay nakita ko ulit ang the motocross champion noon na si Kevin Paolo Marquez na nakaupo sa kanyang wheelchair sa harap mismo ng public market. Sa una kong vlog, guys, ay halos mangiyak-iyak nga siya na humihingi ng konting tulong. At humahanga nga ako sa iyo, idol, dahil nga hindi mo ikinapahiya ang pamamalimos, makaipon lang ng konting pera para sa dalawa mong anak na nag-aaral pa. At si Kevin nga pala guys ay nadisgrasya nga po siya habang siya po ay nagpa-practice para nga sa isang kompetisyon at nakumatos nga po siya ng isang buwan. At marami din naman tumulong sa kanya, lalong-lalo na ang kanyang manager. At sa loob ng mahabang gamutan ay hindi nga siya naibalik sa dating Kevin na hari ng motocross. Kaya ito na siya ngayon, humingi siya ng konting tulong. Siya po ay nakatira sa Salcedo, Ilocos Sur at ipinanganak po siya noong October 24, 1992 at may dalawang anak edad 8 years old at 10 years old.
Pumunta kayo po ng Manila, Moses.
Oh.
Kaya mo si Boss John? John, ang boss ko sa motocross, yung po ang kasama ko sa Manila, Bicutan, Champion, Baguio, Pampanga, Tayo.
Oh.
Opo, pero ako po ay taga Salcedo. Dati po yung motocross, ma'am. Kasi po, labas abla accident ni ma'am. Kasi ma'am, 1 month straight na koma po ko, koma po ko, koma po ako. Nakoma po ko. Nagkamala ako sa loob ng bahay namin, ma'am. Pero baka malay ko, wala akong asawa. Opo, ma'am.
Doon ka na disgrasya.
Opo, po, opo.
October. Tapos, anong taon?
1992, ma'am. Ay, 1992.
Hindi ah, di ba 1992 kayo pinanganak? Eh, de, yung nadisgrasya ka,
2016, ma'am. Sa Labas Abla po.
2016, eh, so medyo matagal-tagal ka na rin.
Opo. Mga 9 years po ang baldado. Huwag na ang puso ko para sa mga in love ako.
<laughs> Oy. Oy.
Ala? Na, para sa mga anak ko po, tumutulong po sa kanila. Para sa mga anak ko po, dalawa anak ko. Pero malaki sila.
Kasi po, dalawa po.
Mano ate, ilan na ang anak mo? Dalawa.
Opo.
Mga babae, lalaki?
Babae din po, ma'am.
Ay, dalawang babae.
Opo, ang panganay ko, ma'am, 11, 12 na na. Ang pangalawa, 8 na na, ma'am.
Ilang taon ka na?
At 31 ko pa lang, ma'am.
Ilan na?
31.
31. So, anong taon ka ipinanganak?
Opo. No, October 24, ma'am, 1992.
October 24, 1992.
Opo, ma'am. Para sa mga anak ko itong pera, ma'am.
Halika dito, bilihan kita ng ano. Gusto mo ba ng saging?
Ma'am,
Ah, gusto mo ba ng saging? Ayaw mo ng saging? Anong gusto mo?
para kay mama ko.
Ano?
Para kay mama ko sa akin, ma'am.
Para yung sa mama mo yung...
Sa akin. Kasi, ma'am, ang mama ko, ma'am. Kasi, ma'am, ang mama ko atake rin, na atake.
Eh, ka muna.
Ako, ma'am, motocross.
Ay, hindi, ibig ko sabihin, anong ayaw mo ng saging?
Ang gusto, lahat lang yung bibigay ko sa'yo, ma'am.
Ah, bibili ako ng saging para sa'yo. Ay, kakainin mo ah.
Allah.
So, magkano ba yung saging?
Lagi.
Oh, ito.
Thank you, ma'am. Ang kala, ma'am, pati ano, pambili ng gatas ng anak ko, ma'am.
Pambili pa ng gatas. Ay.
Thank you, ma'am. Sa akin ng pamamahay ko palagi, ma'am. Ah. Thank you po, ma'am. God bless you.
Ikaw pa rin ang champion idol para sa akin dahil hindi hadlang ang iyong kapansanan para lumaban sa hamon ng buhay para sa iyong mga anak. God bless you more.